Sa Emilus. Ha? Alin? Alin? Hello mga ka-super. Nandito ako sa Emilus Mart. Grabe. Ang dami nilang customer. Kunti lang yung customer pero ang dami nilang pinapunch. Kasi naghahanap ako ng Graham crackers. Wala sa Puregold Graham crackers tsaka powder. Kaya dito ko sa Emilus Mart hahanapin. Nagpa-deliver na ako nung nakarang araw pero sinadya ko talaga to para sa Graham cracker. <laughs> Ito na, ito na, nakikita ko na siya. Wow, wow, wow. Nandito pala sa Emilus Mart si Graham. Wala to sa Puregold. Walang stocks kaya sinadya ko talaga dito sa Emilus Mart. Kuha tayo ng two, four, six, eight, twelve box, twelve packs lang. twelve packs lang. Tsaka itong powder, mga ano lang, ah, uh, anim lang nito kasi hindi naman masyado ito mabili. Ayan. Yehe. Meron akong Graham. Kailan ba expiration nito? March pa pala. Dagdagan ko pa tong crackers na to. Ang daming stocks dito sa Emilus Mart. Ang sarap mamili. Ang sarap mamili. Yan. At saka, malamig na rin ha. Bawat, bawat ano, meron na silang mga fan. Wow, level up na si Emilus. Sana all. Tulad nitong honey, wala din to sa Puregold. Dito lang talaga to sa Emilus. Dagdagan ko pala yung aking mga gulaman. Kasi, ang dami nagawaan ng gulaman. Naubos yung aking gulaman. Tsaka si Coco Mama. Ang dami dito sa Emilus Mart, Coco Mama. Sana all. Kuha ko na malaki. Yeah. Grabe, ang daming stocks dito sa Emilus Mart. Ang sarap mamili. Wow. Oh. Ay, asin. Kailangan ko ng asin. Asin, asin. Dito talaga masarap mamili sa Emilus Mart. Oh. Ang dami nilang stocks. Mapa wholesale and retail. Ang dami. Hindi sila nauubusan. Sana all. Oh. Wow. Wow, wow, wow.
Andito kami sa Mercury Drug. Andun si Indoy sa loob. Walang maparkingan doon kaya nagpark ako dito sa seven eleven. At bumili na lang ako ng Kopiko Lucky Day kasi ang isang piraso nito ay twenty pesos na lang na dapat twenty-six. So, kumuha na ako ng isang box. Sak-, sakto, ubos na rin yung stocks namin ng Lucky Day. Ang laki na na-save ko dito, one hundred plus. Ayan, oo. Dito kasi se-, seven eleven, minsan meron silang fifty percent discount. Less ganito, less ganyan. O di, nakasave ako. O, di ba? Yan, seven eleven. Hello, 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 hello! Pasko na, ka-super! Hindi na talaga mapipigilan. Talaga namang five days to go. Pasko na! So, ito, mayroon akong paalala sa'yo, ka-super kasari, ha? Baka masyado kang na-overwhelm. Baka masyado kang nagpapakampante sa mga stocks mo. At itong mga items na ipapaalala ko sa'yo, eh, makalagtaan mo. Kaya, makinig ka. Oo. So, mayroon ako dito mga nakalista na dapat hinding hindi mo makakalimutan kasi kailangan na kailangan to ngayong Kapaskuhan. Oo, number one sa aking listahan ay uling. Alam nyo ba? Hindi pwedeng mawala ng uling. Al- Nakaraang taon. So, itong mga nakasulat ko dito ay based on my experience, no? Ang uling talaga, hindi pwedeng mawala dahil marami nag-iihaw-ihaw, hindi pwedeng maubusan, kailangan dagdagan. Kaya ako, kada palengke ko, isang sakong uling, sunod na pamalengke, isang sako ulit para dumami na yung uling. Hanggang na nga sa loob ng bahay, may uling ako doon. So, pangalawa, syempre, pag may uling, may mag-iihaw, kailangan nila ng foil. Oo, foil, sama na natin ang mga paper plate, disposable spoon and fork, baso, okay? Baka masyado kang nag-focus lang sa mga panghanda items. Kailangan din yan, yung mga Tupperware, pang take away, mga ganon. At meron din ako dito, wag mo na wag mo itong kakalimutan dahil ngayong Kapaskuhan, uso ang balutan. Kailangan meron ka dyan scotch tape. Siyempre, meron ka naman dyan mga gift wrapper na, no? Baka wala kang scotch tape. <laughs> Oh, paano nila mababalot ang kanilang ibabalot? O wag mong kalimutan ang scotch, scotch, scotch tape. Okay? So, may, ang aking, meron pa dito. Huwag mo rin kalimutan ang battery. Alam niyo, pag Pasko, ang daming naghahanap ng battery. Kasi nga, syempre, uso pa din ang mga motor-motor, yung mga laruan na lalagyan ng battery, double A, triple A, ganyan. So, huwag ka rin magpapawala dyan. Okay? Ano pa ba? At ito pa, <laughs> hindi ko alam kung dito lang sa akin to ha. Pag December, ang daming bumibili ng acetone. Oo. Sa mga bata ngayon, hindi ko alam kung bakit, anong ginagawa nila sa acetone. Hinahanap nila acetone, electrical tape, Glue, lighter. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Ganon din ba sa inyo? Comment down below kung ganon din sa inyong mga bat, kabataan. Hindi ko alam kung ano bang ginagawa nila. Okay? At syempre, uso ang bigayan, silidan, sa sobre, kaya huwag ka rin magpapawala ng mga ampaw. Okay? So, kung may nakalimutan man ako, comment nyo na lang yung ibang mga kasari natin kung ano pang pwede nating ilagay, itinda ngayong Kapaskuhan. Okay? So, mag-additional na lang, magdagdag na lang din kayo ng mga asukal kasi mabentang asukal sa Pasko. Ang daming bumibili talaga ng asukal. Maraming nagbe-bake, maraming naggagawa. forty-five yan, be. Dagdag ko na lang din, ha. Huwag ka rin magpapawala dyan ng mga all-purpose flour, cornstarch. Kailangan din nila yan, mga pampalapot. Okay? Uh, ano pa ba? Nakalimutan ko tuloy <laughs> kasi ang dami nagbilihan. So, ayun, mga cling wrap, ganon. O siya, bye-bye na, yun lang ha. Huwag masyadong aligaga. Aha. Importante yung mga, yung mga hindi natin ba naiisip tapos hahanapin. Kaya ako ngayon, isip ako naisip, ano pa ba yung mga hinahanap nila tuwing Pasko? O mga vanilla. O, naglagay na ako ng vanilla. At saka naglagay na rin ako ng turmeric. <laughs> Ano, paprika. <laughs> Parang walang kawala. Di ba? Yung mga tig limang piso na bibili sa palengke. Meron din ako niyan. Mga aswete. Ganyan. O siya, yun lang. Thank you for watching. Paalala lang ni Madam. Bye-bye.